Okay. Let's ride muna. Papakabit tayo ng accessories ng ating motor. Tingnan natin kung anong available na pwede maikabit dito. Pero for now, siguro slider or CRASHGUARD. And then, wala naman na. Top box, later on na yan. Okay. Tara.
Okay mga tol, so for today, ang gagawin natin is magpapakabit tayo ng accessories. So kita nyo ang aking odometer is nasa three hundred plus pa lang. Uh, naiikot-ikot pa lang siya dito <laughs> since na hindi ako makalayo kasi wala pang uh, plate. Okay, so ang na accessories na naikabit ko pa lang dito, ito yung mismong bag niya, yung sa handlebar. Uh, which is fine na usable siya. Uh, pwedeng paglagyan ng pera, cards, easy access ka, hindi ka nadudukot, dyan ka na lang. So ito ay isa sa mga pwede nyong ilagay, yung bag na yan. Mura lang yan, nasa two hundred pesos lang siya. <laughs> So okay, punta tayo ngayon sa isang shop na nakita ko na pagawaan talaga ng mga big bikes and specialty nila is yung C F Moto. So dito lang siya sa mismong Barangay Pinagsama, Taguig. Uh, pupunta natin yung shop na MIRRGO. Okay mga tol. Uh, since na dito lang ako kasi naghanap ako ng shop na pwede kong pag ano ano eh, na in case may masiraan ako itong big bike ko, doon ako pupunta magre-repair. So since uh, malapit lang dito sa amin, taga dito rin ako sa Taguig, uh, nakita ko na dito pala meron isang shop na nag-accommodate ng mga ganitong klaseng services. And then, meron din sila mga accessories doon na pwede natin ikabit dito sa ating uh, four fifty N K. Uh, so find out natin kung anong ba mas maganda ikabit dyan. Uh, so, so for now, priority ko yung safety. So baka magpakabit ako ng slider or CRASHGUARD. Depende kung anong magan-, mas magandang, yung baga mas gusto ko sa kanilang dalawa. And then otherwise, then yung uh, also TANKPAD. And then titingnan natin kung ano pa accessories na available nila doon. Okay? So dito tayo ngayon sa Barangay Embo Embo. Uh, Taguig City na po siya. Uh, dito ako dadaan sa may service road. So since malapit dito sa kabila lang, hindi rin hassle. Iwas checkpoint na rin just in case na pag naglabas ako ng C five, eh, baka meron tong mga checkpoint na L T O, mahirap na. So dito tayo sa likod dadaan uh, para easy access na rin and then hindi rin hassle. Hmm. Okay, so yun. Uh, about sa motor na to, uh, until now waiting pa rin tayo sa O R C R niya and to follow up na. Meron naman ako mga dalang mga documents just in case, and hopefully uh, sooner or later ma-release na siya. So nagagamit ko itong motor, uh, occasional use lang siya siyempre kasi unang-unang mahal ang gas eh. <laughs> Medyo mabigat yung gas nito. Hindi ko sinabi na malakas yung consumption, pero syempre pag ginagamit mo siya from city driving lang, tapos medyo mabagal ka lang, yung consumption talaga ng gas malakas. Uh, kasi nasubukan ko na siya eh. Ginamit ko to sa campaign eh. Ang, ang lakas ng ano konsumo. So hindi talaga advisable mga big bikes for just some kind of ano na yung mga slow moving. So talaga maganda to pang long drive. Okay? Hindi recommended naman ng mga motor para mga ganyang klase, mabagal lang siya. Pero syempre iba yung klase ng underbone sa big bike kung ikukumpara natin about sa consumption ng gasolina. So mas uh, prefer ko mag kung dito-dito lang din, uh, tama na lang yung mga lower C C. Pero kung mga gusto mga long ride, the best ng big bike talaga. So ayun, so much to do. Uh, yun, ito, pupuntahan muna natin tong sinasabi ko sa inyo shop. And then kung sakali din sa mga nag-owner ng mga C F Moto, at uh, baka magustuhan nyo tong shop na to at medyo malapit sa inyo. And then try to find out na lang kung ano yung mga services nila. Tanong natin mamaya do sa technician nila, sa owner. Okay? So mga, mga tol, i-fast track natin to ha. Uh, alalay lang tayo. Okay, dito na, palabas na tayo ng C five. So andito tayo sa may papuntang west side ng pa, uh, ano, Lilac Street. So ito, diretso lang natin to. Uh, dito tayo sa kabilang side ng C five. Yung pupunta natin sa other side naman siya. So kakanan tayo dito sa Para intersection nila dito. And then, uh, U-turn tayo sa ilalim ng tulay. So, so mga gustong dumaan dito, uh, madali naman tumatunton pag sabihin nyo lang sa puntang, papuntang C five. Kasi hindi na kayo pwedeng dumaan doon sa kabila kasi bawal sila magpa left turn. So talagang kailangan nyo umikot dito sa kabilang way niya para makalusot dito sa other side ng C five service road. So ayun, papakita ko sa inyo. Okay, pag nandito, nandito na tayo sa ilalim ng service road, so ito na yung tulay niya. Uh, kaliwa na tayo dyan para mag U-turn tayo. Uh, kasi pag diniretso niyo siya, on the way papunta ng Makati na yan. O papunta ng Makati, papunta ng Taguig, papunta ng Aura Market Market. So U-turn tayo dito sa mismong Palar Village. Makita niyo yung Palar Village. Okay, medyo malapit-lapit na tayo dito. So abante lang tayo. Huwag tayong didiretso sa kaliwa sa mismong main road. Uh, kanan tayo dyan sa may pasok tayo, pasok tayo ng service road. Kasi bandang gitna lang sila yung mismong MIRRGO shop na yan. So ayan yung mismong main road yung sa kaliwa niya. So huwag na kayong pumunta dyan. Dito na kayo pumasok. Yan, itong service road nila. So diretso lang natin at medyo malapit na tayo. Ito, malapit na tayo. Andito na tayo sa Wildcat Village. Sakop pa rin to ng Barangay Pinagsama. So alalay na tayo dito. Ito na siya. Uh, makikita na naman siya uh, pagtapos nung parang open hole doon. Ito na siya. So we're here at MIRRGO Accessories. And then, yeah. Tara na. At palagyan natin kung anong pwede maikabit dito. At makapag-canvas din kung ano yung mga possible natin na may kakabit pa dito. Uh, hopefully, kumpleto na sila kasi nakita ko sa post nila before na may mga accessories sila, kaya pumunta talaga tayo dito para makita.
Yung slider. Okay, we're here na sa MIRRGO. Ayan o, MIRRGO.
Natin. Natakpan eh. Okay. Okay.
Yung CRASHGUARD, sir, i-ano lang po.
Titin, gaganon ko lang ah, para makita lang nila.
Igaganyan lang.
Okay, so ayan ah. Uh, CRASHGUARD. Then, slider. Meron sila slider. Alright. Ay, magkano tong ganito, windshield niya? Ito, meron silang windshield, no?
two eight.
Maganda ba forma? Pwede ano, pate pa-testing din. Baka sakali eh, ano? Mamaya, papahinga ko muna, brother. <laughs> Ito, meron silang four K windshield. And then, top box. Bracket. Magkano yung, magkano yung bracket niya dito?
three thousand.
three K? four fifty? Para maganda nga. Ito, two eight.
Mga tol, mayroon na silang mga accessories dito from four fifty N K, four fifty S R, four hundred N K. Meron silang mga newly accessories. Meron silang CRASHGUARD, sliders, meron silang windshield, and then yung, uh, top box nila. Mukhang maganda yung top box, medyo mura ah. So ito, yung TANKPAD ng S R saka N K, meron din sila dito. And then meron silang four hundred N K and then, uh, iba pang TANKPAD ng BIGBIKES. Meron din silang yung mga tapalodo. Ayan, nakita nyo naman. Iba-ibang accessories also. Yan, N K four hundred yung front fender. And then yung radiator cover nila, meron sila dito.
May TANKPAD din kami ng N K four fifty, sir.
Oo nga eh. Magkano yung... Okay, ito yung mga possible natin pwedeng kabit sa ating uh, motor. So meron silang TANKPAD. Uh, mukhang maganda to, one one daw. And then, try next time na siguro to. Ito ang visor. Maganda yung visor nila. three thousand, two eight and then three thousand, three thousand yung bracket nila dito. Ganda sana yung bracket eh. Kaya ko lang ako sa budget ah. Okay.
Okay, papalagay tayo ng slider. Ah, uh, parang mas trip yun kaysa sa CRASHGUARD eh. Para medyo ano lang, minimalist lang ang konti. Ayan lang siya. Ito yung CRASHGUARD.
Okay, so yun nga, pinagkumpara ko yung CRASHGUARD or slider kung anong pwede kong maikabit. So para bang mas trip ko yung slider eh. Medyo minimalist nga na yung itsura niya. Ito try ko pa rin, susukat ko kung maganda yung CRASHGUARD ba dito. Pero meron isang motor dito, itong nasa likod ko, yung S R na to. Naka-crash guard to eh. So pabubuksan natin kung ano yung itsura ba niya. Then papatry ko rin sa motor ko kung uh, mas maganda ba tingnan. Otherwise, doon tayo sa, sa trip ko ba. <laughs> So ito na, kinakabit na nila yung ano, uh, slider. So doon pala yung i-connect. Okay, and then tapasukat ko to. Ito yung mismo CRASHGUARD nila, four fifty N K CRASHGUARD. Uh, maganda naman siya, mukhang solid naman yung pagkagawa, yung steel, and then yung forma niya ayos naman din. Pero para bang mas trip ko yung ano eh, slider talaga eh. Pwede nyo naman pakabit to. Uh, depende na lang din sa inyo yan. Mis, uh, about sa pricing niya, hindi rin naman ganun kalayo yung ano, presyo. So ganyan yung magiging forma ng CRASHGUARD ng four fifty N K. Diyan siya ikakabit. Ah, diba? Pwede na rin naman, ayos din naman. At uh, mamaya try, try din naman natin yung slider. Tapos tingnan nyo yung slider dito na nakabit sa four hundred fifty S R nila. So ito, pinagbigyan tayo. Yung mismo owner nila naka four fifty S R. So meron na rin siyang uh, CRASHGUARD na nilagay. And then uh, naka-muffler. And then ito, yung TANKPAD na nilagay sa mga meron diyang four fifty S R. Maganda yung ano, yung TANKPAD nila dito. Tapos yung kabit ng yung CRASHGUARD niya, uh, sa mga nagtatanong, hindi po abot, medyo malayo yung pagkakabit. So hindi niya tatamaan pag inapakan niyo yung silinyador niyo sa yung brakes niyo. Medyo malayo yung ano niya, yung parang diameter niya para ano. Maganda rin, maganda rin forma ba? Mukhang mas maga, mas maganda tong kabit sa CRASHGUARD sa S R kaysa yung slider. Mas okay to. Ayan po yung agwat niya, oh. Oh. Medyo malayo. So akala kasi na iba na medyo ano. Tapos ito yung mismong TANKPAD cover, oh. Astig, oh. <laughs> Medyo mas lalong nag-cool yung ano.
Sa C F Moto S R.
Yan, no, mga tol, oh. Astig.
Meron siya.
Astig yung pagkagawa ng design.
Ganda.
Kaya sila na rin magkakabit niyan dyan. And then naka-muffler na rin si Sir, oh. Then ito yung CRASHGUARD. Yan yung forma.
Mga nagbabalak.
Okay.
Mas suggest ko sa inyo mag-crash guard kayo pag S R kayo. Pero sa akin pag yung ano, yung naked bike, uh, sa akin na, na uh, okay na sa akin slider.
So, medyo malaki yung gap. Malaking gap, hindi ka tinatamaan.
So ayan po yung diameter. Medyo malayo, hindi siya ano, hindi siya dikit pag kinabit. Eh mga tol, oh. Astig din talaga no, ano, S R eh. Ito nga sana trip kong bilhin kaso inisip ko for city driving eh, medyo ano. So nag-decide na ako yun na lang isa, naked bike.
Okay.
So since nakahawak na rin naman ako ng ganyang ano, motor before.
Tapos yung concept, ganda ng ano, pagka-sticker. Protekta.
Ayun, ang ganda yung concept ng ano, ng mismong TANKPAD. Actually, wala ka naman gaano babaguhin na pa eh.
Ayos.
Kasi talaga yung design ng C F Moto na to talaga astig yung looking. So ito na mismo yung windshield.
O, try natin kung ano, kung magiging forma.
So pasukat natin, try natin.
Ganda rin ano.
Yan, oh. So mga nagbabalak, ako, trip ko eh.
May nagpagawa na. May nagpagawa na.
Maganda yung windshield nila, smoke glass po ito. Ang presyo is nasa two thousand eight hundred, yung sabi nila sa akin.
three thousand, ganda ano.
So ayan yung magiging forma niya.
Mukhang big bike talaga.
Astig ah. Parang lumaki yung motor mo. Uh, siguro papakabit ko rin to, uh, pinag-isipan ko pa.
Saan siya ikakabit dito?
Pero gusto ko na ito eh. Maganda rin kasi pag sa long drive ko, once na mag, uh, ano na ako, babiyahe na ako ng malayuan, maganda yung meron kang ano eh, windshield eh.
Dito? Ha? Dito?
Protector mo rin yan, saka yung speed mo medyo ano, mas maganda yung hatak, maganda yung ano, yung hampas sa'yo ng hangin.
Ah, diyan kataas. Oo nga, forma ano.
Iba yung ano, pa, pa, palayo sa'yo. So ayan po yung magiging forma ng four fifty N K with windshield.
Okay. Malaki siya tingnan. Malaki tingnan ano.
Kasi sa iba hindi pinapakita eh.
three K?
And then ikakabit po yan sa mismong uh, dyan sa mismong handlebar.
Bagay din ano. Ganda rin tingnan.
Uh, sa ako na lang ipapakita yung once pinakabit ko na yan. So for now, hindi ko muna si ikakabit, bibilin.
Okay, yan. Magpapagawa siya to.
Pero uh, nasa list ko talaga to.
Ah, medyo makapal. Medyo makapal oh. Mukha talagang ano. Clear to, smoke. Smoke to, no? Oo nga. Smoke. Alright.
Uh, decided na ako, slider na lang ipapakabit ko talaga. So ayan, naka-Evotech tayo. Uh, medyo solid, medyo ano naman yung uh, mismo slider na ikakabit, matibay. Talagang uh, goods na goods. And then tingnan na lang natin kung ano yung magiging itsura niya sa pag nakabit na siya ni technician.
Mga plastic. Pwede.
Malamang, malamang. Ah, ano, anong name mo? Iya pa, makikita ka sa vlog.
Hindi na, ma-vlog ka ni Kuya, oh.
Oh. Sama ka sa vlog na. Oh.
Dali na, may uh, Rizanel po, Rizanel po pangalan niya.
Ah, dito sila nagbabagawa din. So, eto po, marami nagbabagawa dito sa MIRRGO. Ah, mga big bike. Ah, mamaya interview natin si Kuya kung ano mga big bike yung mga specialty nila dito. At yung mga accessories at mga iba pa. Okay.
Sana all. Tayo, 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 tayo ng TikTok.
Ha? Oh. Ah, ito TikToker si Risa.
Dali.
Ano pangalan mo?
Rizanel.
Eh, nagtatago ka naman.
Dali, sayo ka. Ayan, TikTok ka, dali.
Oh. Ah.
Dali, TikTok ka. Dali.
<laughs> Ano ka, ano?
Iya ka pala eh.
Oh, nahiya siya.
Dali, sayo ka na. Para nakalive ka.
Ah, papa niya, oh. Ah, namasyal sila, taga Pasig daw sila. Okay, good vibes mga tol.
Okay, so ayun, malapit na matapos yung pagkabit ng slider. Medyo <laughs> mahirap din pala to.
Oh.
<laughs> Ayan, okay na. Nakabit na. Ah, astig, as, mas astig yung forma. So tingnan natin yung mismo kung gaano ano. Parang kapareho, kapan, halos kapantay siya ng <laughs> signal light din, no?
Ano sabi, hindi na daw.
<laughs> Akala ko mas mahaba pa siya. Pero gusto na rin siguro yan. Ayan, astig din. Astig. Mas, mas okay, mas gusto ko to kaysa yung CRASHGUARD.
Ay, maganda tingnan.
Kasi yung CRASHGUARD parang medyo napapayatan ako eh. Okay lang din naman yon, pero mas bet ko to. So yan ang magiging forma ng slider niya pag nagpakabit kayo niyan. Sturdy siya. Nakakonekta siya through, through and through siya sa kabila. And then nakakabit siya sa mismong steel frame. Yeah, good. Ganda ng forma. Okay na to muna sa for now. Tara, ano pa yung pwede natin maikabit? Ito na. So, TANKPAD. Papakabit natin yung TANKPAD. Ito yung magiging forma niya mismo.
Saglit lang kaso pagkabit. Ito, itong, ito, san, ay, ito, san to?
Okay, yan yung mga iba pang ikakabit niya. So, unfortunately, mga tol, <laughs> mali ata yung pagkabit namin.
Dito to? San to?
Yan.
Ah, dyan.
So, hindi siya yung talaga yung nagkakabit ng stickers.
Ah, yan.
Eh, sabi niya sa akin, hindi niya raw kaya may kabit. Ayoko rin namang magbaka sakali. Kasi yung tinry namin, parang gumugusot siya eh. So, syempre natatakot din siya.
Yan, okay.
So, ayan po, yung magiging forma niya sa harapan. O, di ba? Mas astig siya, no? Kasi parang may isang version nito eh, na nakita ko eh. Pero sa akin, mas maganda tong version nitong ano, TANKPAD na to. Meron na doon, meron siya sa taas. Sa mismong ano. And then, side by side siya, nakalagay four fifty N K.
Ayos naman to. Ganda rin eh. Ay, mukha siya, ano nga to.
Yan po, ang ganda ng forma. Oh.
Nagkaroon siya ng sa sa Uh, ito, bala ko nga ito pare, pangarap para kasi free naman to eh.
Yan, stick. Nasa stick to. Gusto ko na ipakabit kaso hindi niya talaga kaya. So pinababalik niya na lang ako. So for now, huwag na natin ipilit kasi once na natanggal na yung mismong film yan at ikakabit niya, at pag hindi marunong nagkabit, masasayang na yung sticker.
Baka ako lang ang pakabit yan, baka man yung marunong na lang. Uh, pakabit ko.
So antay na lang muna ako.
Ay, hindi, hindi ko naman ako
At least nakita na natin kung ano yung magiging forma niya.
kita. <laughs> Okay, so tapos na kami dito.
Goods.
Tapos na ako magpalagay ng slider. Ito na siya. Aha. Uh, nakuha ko siya ng ano, three thousand two hundred plus labor two hundred pesos. Okay. Ah, si Kuya. Kaya ano mga big bike bang nare-repair dito?
Ah, specialist natin dyan mga C F Moto.
Mga C F Moto specialist na uh, na. About ibang bike, mga
Oh, pwede naman basta may available na parts.
basta may available na parts. Oh, okay.
Any bikes basta may available na parts, wala lang.
Any big bikes na? Uh, okay. Sige, ano pangalan mo kuya?
Kenneth po, Kenneth.
Kenneth. O, si, si Kenneth. Ayun, so uh, siya mahanap niyo dito sa MIRRGO. Ah, ito yung ano, uh, pwesto nila. Along Barangay Pinagsama, Taguig. Oh, ito yung pinakadaan niya. Tapos, ayan. Ayan, oh. Ano to? Nasa service road to, ah, part ng service road. So, yan yung mismong main road. So, dito kayo. Bandang kanan, bandang gitna sila. Bago magtulay, yun yung tulay. Ayun, MIRRGO. Okay mga tol, tara na. Bye-bye. Okay. Goods, balikan ko na lang yung iba. Ah, for sure ito. Ayan.
Mga bracket.
Yes.
Yo!
Goods.
Tara na, Pel! Sa libo mahigit.
Okay, bye-bye. Okay.
Thank you, sir. Ingat.
Yeah. Ah, sa vlog na kita. <laughs> Okay, dito na. Pero nabibitinan ako sa tunog eh. Stock pipe kasi ito eh. Dapat yung ano, medyo magandang muffler.
Well, maingay.
Ah. Uh, ako ya.
Okay mga tol, so happy na muna ako sa nakabit na yon, slider. Medyo nagkaroon ako ng konting kumpiyansa just in case na hindi natin inaasahan na tayo kung mangyari. Uh, may, may stumble yung motor natin and then kahit paano may mayroon na siyang protector. And then, so follow na lang yung mga susunod. Babalikan ko to since taga rito naman ako. At least nakita nyo na kung ano yung magiging itsura niya. Sooner or later, papakabit tayo ng uh, yung sa likod, uh, top, top box bracket. Kailangan talaga yung pag mga long ride. And then siguro side panner.
Siguro uh, sa susunod na lang din yan. And then yung windshield. Kasi parang maganda yung may windshield eh. Oh. Protector na rin yun sa mismong ano, L C D mo eh. Okay. And then nakabili din pala ako ng uh, yung bag sa likod na seat bag. Uh, i-feature ko na lang yun sa susunod na na vlog ko. Pag nakabit ko na yung mga sumusunod na TANKPAD or something na idadagdag ko, isasama ko na lang siya para makita nyo rin kung ano yung magiging tsura. So okay mga tol, maraming salamat sa inyong panonood. At and then uh, sana may ano kayo, kung mayroon kayong mga katanungan about sa, about sa motor na to. And then about sa accessories, sa presyo, message nyo na lang ako. Hindi ko na kasi pinost yung presyo kasi para medyo uh, ano muna sa <laughs> iba, diba? Uh, malaman nila yung presyo eh. So message nyo na lang ako about sa pricing. Okay, pero for sure ano ano okay naman din sa tingin ko yung ano niya, yung uh, reasonable naman yung mis- mismong presyo niya. Okay. Alam na tayo mga tol. So hanggang sa susunod na vlog, maraming salamat sa inyo. Ingat kayo lagi, ride safe. Pa-subscribe naman sa mga hindi pa nakasubscribe. Salamat.